Hello mga kapartner! So ngayon, nandito kami ngayon sa Riverbanks. Mamamasyal kami ng aming mga bata. Tsaka para makapag-exercise na rin si Daddy kasi hindi yan nakakapag-exercise. Kaya ang bilis niya napapagod. So ayan, nandito kami sa ano, sa labas. Uh, parkingan niya ng mga sasakyan, pero dahil maaga pa, wala pang mga nakapark na sa sasakyan dyan. So ayan, nag-rent po kami ng bike, fifty each for one hour. So dalawa po yan. So one hundred. Grabe, sobrang sulit ng one hundred kasi na-enjoy talaga nila kahit hindi talaga sila marunong. Sana maulit to kasi para ma-practice silang magbike, hindi po talaga marurunong yung mga anak ko. Mana sila sa akin, hindi talaga ako marunong <laughs> magbike. Takot ako sa bike. Pero yung panganay ko, marunong siya magbike. Ako kasi takot talaga ako, hindi ko alam kung bakit. Parang feeling ko masusugatan ako. Pero talagang dapat yata nga talaga masugatan bago matuto, diba? Tapos sobrang pagod ni Daddy dyan kasi hindi siya sanay na, na ganyan na. Kaya dapat talaga nag-exercise na siya. Sabi ko, mag, tuwing Saturday, punta kami dyan para makapag-exercise siya kasi kailangan na namin yan. Kasi tumatanda na kami, kailangan namin ma-exercise. So, ayan, nag-enjoy talaga sila kahit na hindi sila marunong. Pero sana sa mga susunod na punta namin, marunong na sila, diba? Tapos, niready ni Josiah. Oh, sobrang happy ng baby namin nung tinatry niya yan. Kahit di naman talaga siya marunong. Ayaw niya nang bumaba. Oh, sobrang nag-enjoy siya dyan. Habang nagbo-voice over ako dito, pinapanood ni Josiah <laughs> yung kanyang video. <laughs> Tinitingnan niya yung sarili niya. Tapos, so, ayan na nga. Ah, namili kami ng mga gamit. Pagkatapos namin maglaro, pumunta na kami ng National Bookstore at sobrang mahal talaga ng mga gamit ngayon. Grabe yung two thousand mo kulang sa pambili ng gamit. Gamit pa lang yun, wala pa yung mga uniform. Tapos ayan, napagod na yung baby namin. So ayan, dumedede na siya habang naglalakad. Sobrang napagod sila sa biyahe. Tapos bigla rin namang umulan, nung pauwi na kami. Sobrang lakas pala ng ulan. Hindi namin alam na umuulan na pala. Hapon na kami nakauwi, mga kapartner. Sobrang lakas. Parang pinagbigyan lang nila kami na makapag-enjoy yung mga bata at makapamili ng mga gamit. Tapos umulan na. Tapos ayan, nakatulog na rin sila sa sasakyan, mga kapartner. Sobrang pagod. Kababike at saka kauuli ng kauuli. Sobrang worth it nung one hundred pesos namin sa Riverbank. So ayan, God bless!